Okay, good morning, good morning mga idol. Isang magandang umaga na naman sa ating lahat mga guys. Ito na naman ako. Ayan guys. Ganito ako pag umaga guys. Pagkakagising ko nagwawalis, naglilinis ng bahay para bago pumasok, malinis ang bahay guys. O ayan mga idol, ligo muna tayo, ligo, ligo.
A few minutes later.
Lamig. At ayan na nga guys, tapos na tayo maligo, nakabihis na tayo, kaya sipilyo muna. Okay. Ayan, nakapagsipilyo na tayo. Dito naman tayo sa, sa sala. At ayan na rin yung bunso ko. Kagigising lang. <laughs> Ipag-ano ko muna ng almusal siya guys. Sige na kasi papasok na ako. Hmm. Kaya na pinahano ko na ng almusal niya. Ako naman ay go-go na. <laughs> Ayan mga idol, bago tayo umalis, painumin ko muna ng gamot yung anak ko sa ubo kasi may ubo. O ayan, ayan mga idol. Go, go, go na tayo. Okay na. Ayan. Alright, alright mga idol. Biyahe na tayo. Samahan niyo ako sa aking biyahe guys. At ayan na nga mga idol, biyahe na tayo ulit. Bakbaka na naman tayo sa daan mga idol. <clears throat> At dito na nga, nandito na tayo sa Car International.
A few minutes later.
At ayan na nga mga idol, pagkalabas namin sa trabaho, uwian na naman, biyahe na naman tayo mga guys. Ito biyahe-biyahe lang, chill-chill lang tayo mga idol kasi mahirap na baka maaksidente tayo. At syempre, dadaan muna tayo sa bilihan ng ulam guys. Ayan, bumili muna tayo ng ulam kasi pagkarating ko sa bahay ay magluluto naman tayo. Ayan, pauwi na nga dahil tapos na tayo bumili ng ulam mga idol. Dito na tayo. Biyahe na tayo ulit. Ayan, nandito na tayo sa aming bahay kubo. Ayan mga idol, ito lang yung bahay namin. Pasensya na kayo kasi mahirap lang si Kuya Jomar. Ganito lang pamumuhay natin. At tayo na nga guys.
Nagsaing muna tayo. Ayan, nakikita niyo naman, chinapchap ko na yung aking biniling manok kanina. At nagano na rin tayo para makapagluto na ng ulam. At ayan na nga guys, ang pinakamasarap kong adobong manok. Ayan, ayan, ayan. At syempre, pagkatapos natin magluto, naghain na ako guys para kumain na kami ng hapunan kasi nagugutom na yung mga anak ko. Ayan, nakikita niyo naman guys.
Ayun guys, kain na tayo. Mukbang na ulit. Maraming maraming salamat. Bye-bye.
At syempre, pagkatapos namin kumain guys, naglaba muna ako ng damit ko na aking isusuot para bukas. Ayan, naligo na ako dyan guys. Siyempre, tinan nyo, nagiba na yung suit ko. Dito ko na sinasampay ang mga damit ko. Towel, short, para kagad matuyo kasi walang dryer. Ayan, nagpapatuyo na ako ng buhok guys kasi matutulog na tayo.